Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. Narito po ang kanyang katanungan. Madam, totoo ba na ang balot ay nagpapataas ng libog kapag kumain nito? Curious lang po ako, sana mapansin nyo ang aking katanungan. Maraming salamat at Merry Christmas and a Happy New Year. <laughs> So yan po ang katanungan ng ating isang subscriber. Kung ang balot ba raw ay nagpapataas ng libog. So yan po ang kanyang katanungan. Pero bago ko ipagpatuloy ang pagtalakay, disclaimer lang po, ang impormasyong ibinibigay sa video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medical. Maraming salamat po. Guys, alam ko na maraming nakaka-relate na ito, kaya hindi ko na po sasabihin kung ano pa ang balot dahil alam ko, alam na natin siguro lahat ang balot. Labas doon sa mga hindi pa ipinapanganak o mga wala pang kaalam-alam sa mundo, no? So, ang balot guys, hindi lang sa atin sa Pilipinas yan. Kahit sa ibang bansa, alam na nila yan. Yung mga pumupunta sa atin na mga ibang mga foreigners na mga kalalakihan, kumakain daw niyan ayon sa aking mga naririnig na mga impormasyon. So guys, alam nyo ba na ayon sa ilang mga nutritionist sa Pilipinas, ang pagkain ng balot ay may ilang mga benepisyo, lalo na sa mga kalalakihan. Ngunit tandaan natin, ang mga babanggiting benepisyong nandito sa aking video ay batay lamang sa tradisyonal na paniniwala ng ilang pangkalahatang kaalaman tungkol sa nutrisyon. Bagamat may mga nutrients ang balot na maaring makatulong sa kalusugan, hindi ito dapat ituring bilang gamot o kapalit ng medikal na payo. Kung mayroon kang particular na kondisyon sa kalusugan tulad ng mataas na kolesterol, allergy sa itlog o iba pang karamdaman, mangyaring kumonsulta muna sa iyong doktor bago kumain ng balot. Tandaan na ang labis na pagkain din ng balot ay maaring may negatibong epekto sa kalusugan. So, ibig sabihin, kumain lang ng moderation, no? In moderate. So, yung number one na benepisyo na ating tatalakayin, pinagmumulan ng protina.
Marami ang naniniwala na mataas sa protina ang balot. Iba pang nutrients nito ay makatulong sa pagpapalakas ng enerhiya at resistensya. So ayon po ito sa aking nabasa na isang artikulo mula sa mga nutritionist dyan sa atin sa Pilipinas na ito ay pinagmumulan ng protina. So ibig sabihin, makakakuha ka ng ano dito, nutrients na magpapalakas ng enerhiya at resistensya. Number 2 naman, nagpapataas ng libog, ayon na. So ayon dito, ang ilang eksperto ay naniniwala. Maaring naniniwala guys ha, na ang pagkain ng isang balot sa isang araw o tatlong balot sa isang linggo ha, hindi araw-araw. Ano tawag dito? Isang balot sa isang araw at gawin ito ng 3 beses lamang sa isang linggo ayon sa aking nabasa at nasaliksik. Sa isang linggo, hindi po araw-araw, ay nakakatulong sa pagpataas ng libog at pangpatagal dahil sa nutrients na tumutulong sa pagpapataas ng enerhiya at hormonal balance. Ngunit walang scientificong patunay. So, ang ibig sabihin, sinasabi ng mga eksperto o paniniwala, naniniwala, pero ngunit kailangan pa rin ng matagalang pagsusuri, ano, na nagpapataas talaga daw ng ano sa bakbakan. Pero kayo na rin ang mag-judge kung sino yung mga kumakain na alam niyang meron siyang naranasan na ganon, na nagpapataas ng ano, alam niyo na yon, no? So, yan, individual naman yan. So, kayo na magpapatunay dahil wala din namang tinatawag na scientificong magpapatunay. So, yan po yung number 2, nagpapataas ng libog. At ang number 3 naman, mataas sa zinc naman ito. Ayon sa ilang pag-aaral, ang balot ay naglalaman ng zinc, isang mineral na nakaapekto sa sperm production at hormone regulation. Ang zinc ay tumutulong sa pagpapataas ng sperm count at motility. So, ayon sa ilang mga pag-aaral na naman ito, maaaring tumutulong ito sa tawag dito, pagpapataas ng sperm count. Ayon lamang sa aking nasaliksik, ito naman ay wala pa ring patunay. Ngunit ito ay talagang pinag-aaralan pa ayon sa aking nakuhang impormasyon.
At ang number 4 naman, energy booster. Ito, siguro maraming nakarelate to. Kaya nga ako kumakain ito noon dahil energy booster daw ito eh. Dahil sa mataas na calorie content, ang balot ay nagbibigay ng dagdag na enerhiya na maaaring magbigay ng lakas para sa physical activities, kabilang na ang sexual activities. So yan po, ayon sa aking nakuhang impormasyon na ito po ay isang energy booster kasama na po doon sa bakbakan. So ayan po guys. At ang number 5 naman, ang panglas natin, yung good source of vitamins and minerals naman ito. Mayaman ang balot sa mga bitamina tulad ng B-complex at vitamin A O at mga mineral tulad ng iron and calcium. So ito pong mga binanggit ko na mga vitamins ay talagang mahalaga po ito. Yung kagaya nitong vitamin A, no, ayon sa aking pagsaliksik, na ito po ay maganda sa mata, no, sa mata, vitamin A. At yung iron naman, alam naman natin yan, yung calcium ay para sa mga buto. Oh, at saka yung vitamin B complex ay talagang ano yan, mga talagang mga kinakailangan sa ating katawan. So yan po yung panglas natin. Pero paalala lang po, ang balot ay mataas sa kolesterol at purine content na maaaring magpalala ng gout kung may gout ka ha. Kaya mahalaga pa rin kainin ito ng moderation o kaya bago kumain ito, mas minabuti na magtanong sa iyong doktor kung angkop ba ito sa iyong kondisyon, lalo na kung mayroon kang alalahanin tungkol sa iyong kalusugan. So yan po ang paalala natin, no? Na kahit ano pa man yan, mga pagkain na yan, kailangan pa rin natin na kumain ng moderate kahit wala ka pang nararamdaman. Ngunit doon sa merong mga karamdaman na mga iniindang karamdaman, ay kumonsulta muna sa isang doktor dahil sinabi ko na na ang balot ay mataas sa kolesterol at sa purine content na magpalala ng gout, at yung cholesterol naman ay nako, talagang kaya yun na nga, hindi pwedeng kumain ng araw-araw. Huwag po nating araw-arawin. Pwede na sigurong ayon sa aking saliksik, ayon sa mga nutritionist sa Pilipinas, ay kahit kumain maminsanan, sa isang linggo kahit 3 beses lang, huwag namang araw-araw. Yan po ang aking nakuha lang ano. Pero yun nga yun, kung talagang malusog ka. Ngunit kung may iniindang ka, huwag mo munang simulang kumain, kundi magpatingin ka muna sa iyong doktor. So yan po guys, sana nakita mo ang video ito at alam mo na ngayon kung ano ang mga benepisyo ng balot.
No? Bihira lang kasing ganitong mga tanong sa akin, ngunit talagang pinagtiyagaan kong saliksikin para naman pangkaalamanan lang, no? For general information lang, dahil hindi po tayo isang doktor, kaya hindi po tayo magbibigay ng gamutan, hindi po tayo magbibigay ng mga advice kung anong gawin ninyo. So hanggang pagtalakay lang po tayo. Maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa susunod, ang inyong lingkod si Ate Estelle nyo. Bye-bye!